Ayun kasi, alata yan.
Oh.
Tulay nila yan dati.
Ha?
Likod na ng ano to si... Mayan, ano na tong likod na to?
Nangali, saan na to?
Phase one po. Ah, phase one?
Wala na, nauna na. Kailangan ko nang magpa.
Ha? Malapit na tayo matapos.
Malapit na ba? Malapit na ba matapos?
Oo, malapit na. Oo, matatapos na tayo.
Dandahan.
Meow, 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 meow.
Nalagay ko pa sa box kasi.
Carry ko yan, be.
Samahan mo kami.
Ay, gari ba?
Yeah. Ate, halika na. May picture ka ng picture. Baka hindi ka makatawid. Halika na rito. <laughs>
Nakakatawid?
Okay. Ay, wag lang aso. Pera aso.
Oh, ulam.
Oh my God, aso.
Opo.
Yeah.
Hi po!
Ano pa rin po?
Hi, aso!
Laudato po. Ikaw kasi.
Waso.
Laudato rin. Ano yung pangalan? Belinda. Belinda.
Sige po.
Utol ko na.
Ah, utol. Ay, ikaw po, kuya.
Ikaw.
Oh, magkamukha nga po kayo, ate.
Ito na no?
Sisong Gigi.
Ubutan mo na.
J.
Ubutan mo na.
May ano pa doon?
Meron na.
Dalawa pa yung tao doon. Ah, meron pa.
Saan pa? May amay tao pa doon?
Tingnan mo, may daan dito, oh.
Oo, pa paano na yan ang proper ng ano? Phase one.
Ay! Kilala si Sis Jill yan
Ha?
Ay, ginadala doon.
dyan? Ay, Sis Jill!
Banda na doon. Banda na yan, yung ano na.
Doon na?
Kay Sis Jill na yan dyan bahay eh.
Delta? Phase three sila!
Ah.
Hindi na sila phase one.
Sis Jen?
Hindi, Delta?
Hindi, Sis Jen.
Oh, phase one. Meron pa ba? Dito po, sino nakatira?
Ako po.
Ikaw, ata.
Ito, ito, may... Opo.
Mingming.
Hi!
Opo, ulam po.
Inaantok talaga ako.
Merry Christmas!
Anong pangalan po?
<laughs>
Princess po.
Princess.
Princess! Princess Season po. Season.
Princess Season.
Ito po.
Ito po.
Anong pangalan po?
Hindi ba ako kilala?
Nakalimutan ko eh.
Nakalimutan mo ako.
Ah!
Princess.
Ha?
O, recording po ako.
Margarito, hindi mo kilala?
<laughs>
Ano naman tumahay po?
Felipe, ano po?
Hmm.
Laudato.
Laudato.
Ah.
Mm, okay. Laudato.
Masama mo na dyan, iluto mo na rin dyan.
Laudato.
Salamat sa inyo. Thank you very
Thank you po.
Oo.
Sige po.
Salamat
Sige po.
much. Picture niyo itong lugar para narito.
Ginagawa niyo ho?
Bahay.
Ikaw gumagawa?
Oo nga po.
Oh, bahay ko yan.
Oh, laki ah.
Mm.
Ay, liit lang yan.
Laki.
Malaki lang tingnan yan.
Ano, ako ano ni po yan?
Malaki nga po ang bahay
Di ba
Malaki
ninyo.
sa yung bilog?
na.
Pwede mo yan iano sa, ano mo sa itlog.
Malaki na yan. Yung iba nga parang barko mo.
Yan.
Sa prito mo, pag sa itlog.
Malaki na yan.
Pwede sa gulay.
Kayo lang po dyan.
Pwede rin prito lang na uuna mo
Ha?
Kayo lang po dyan.
diretso. Pwede rin, ha? Ang anak ko. Oo, tostado, masarap.
Mm.
Tamo. Yan din yung
Salamat, salamat.
Thank you. Tusta niyo po yan. Torta.
Nakata ka na ba kasi nanay niyo mo?
Wala nakatira? Dito po wala nakatira?
Ha?
Wala na po.
Pwede rin yan.
Na?
Mag-spaghetti ka. Yan ang gawin mong
Hindi, ito.
Ah, yun ang
meat.
May nakatira to.
karindahan niya. Papa.
Ang kaso ko umuwi to gabi.
Ah, gabi na?
Ay ngayon, kung bibigyan niyo naman, hindi para pag-uwi niya mamaya
Mm.
Anong oras?
gabi.
Ano pangalan? Eh, anong oras? Anong pangalan?
Ano na?
January po Laudato.
January Sanggo.
January Laudato. Eh, ano, October na ngayon eh.
Oh, Laudato rin yun.
October Laudato.
Ang Indonesian ng Laudato.
Walang October?